Ang mga higala, amao ni amo ang ah, trabaho adlaw-adlaw, oh. Dala na mo pasayan mga higala oh.
Ranay.
Shrimp. Oh. Dalhon ni og Manila mga higala.
Og dili ni ko ani Jerome four six.
Og amoa ni siyang pakingon o ipakita nako sa inyo mga higala kung unsaon ang unsaon pagpacking ha.
Asa na ka?
Ngani paghigot sa silupin mga higala oh.
Sa?
O, mao na siya mga higala.
Ah.
O, tanawan ninyo og maayo aron makakuha pud mo og gamay nga pagtulun-an nga gikan pud sa kuha nga mga kahibalo mga higala.
Ha? Ah, sige, sige.
Ug ingani na siya.
Putik tiil.
Oh, tanawan ninyo unsaon ni siya pagpacking ha.
Naisa mo video po, sige.
Ana ni ingon ani ni siya mga higala oh, ana no. Oh, double ni siya nga silupin. Sama ani oh. Oh.
Mali, wala ko, wala, wala, may tips ba ko?
Oh, wa pa man day tape ni.
Wala.
Ah, tipan pa man din ni siya mga higala. Kalimot man day ko, sorry. Dito dito man. Wala ra mga higala oh. Ano na siya mga higala. Oh. Oh, nya. Tapos anaon ni siya. Oh, tanawan ninyo og maayo. Inani na siya oh.
Tanaw niyo maayo mga higala.
Siya na, inani na siya pagpilo sa silupin mga higala.
Palpak ang moves. Wala, wala, wala.
Anaon na na siya mga higala oh. Ipit. Ah. Oh. Mga higala oh. Tama na ni siya porma. Tapos floringan ni siya og karton mga higala, sama niyo. Ubos na siya. Tapos pakingon po ni siya sa ubos. Imuha ni siyang tipan. Naon ni siya mga higala oh. Mga higala. Oh, ana lang kasayon.
No.
Wait, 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 wait.
Oh, kita ninyo mga higala oh. Oh.
Ah.
Dili na tuyok na tuyok, tuyok, para daghan ba, daghan.
Packing na. Oh, ani lang siya kasimpol. Mga higala. Oh, mao na ako mga kauban mga higala oh.
Idol. Idol, nana baki idol.
Kanya mo pakingon no, adlaw-adlaw mga higala. Okay, daghang salamat. O daghang salamat sa pagtan-aw sa hamubo nakong video mga higala.
Kaya gayo ko ni.